Ayan, isang pinagpalang umaga, hapon, tanghali at gabi naman sa inyong lahat mga kapatid, sa lahat ng mga Katolikong tagapagsaliksik. Ito naman inyong abang lingkod na Katolikong tagapagsaliksik ng pananampalataya. At sa pagkakataong ito po ay meron naman po tayong video handog sa inyo na kung saan ay grabe, no? Grabe talaga yung thinking ng mga Protestante. Lalo't lalo na yung mga nagsasabi na bobo daw ang scholar ng mga Catholic, na yung Catholic daw ay walang alam sa Biblia. Ito yung palagi po na naririnig natin sa mga ibang sekta ng pananampalataya, sa kanilang mga pastor, na ang Katoliko ay walang alam. The very question there, wala nga po bang alam ang Katoliko? O baka naman wala lang talaga silang nalalaman patungkol sa tunay na kaalaman ng Simbahang Katoliko. Pakinggan po natin si Reverend Father Jeril, no? Kasama po niya si Brother Dwayne Cartujano, na isa pong Catholic Apologist from Archdiocese of Capiz. Tingnan natin mabuti mga kapatid at atin pong pagnilayan at atin naman pong saliksikin mabuti ang ating pananampalataya. Pakinggan po natin at pag-aralang mabuti ang mga argumento na kung saan ay makakatulong sa atin sa pagpapatibay ng pananampalatayang Katoliko. Watch this video mga kapatid, and I hope you will learn more.
Ka na, eh, oo. Ako isang ordinaryong membro ng Catholic Church na ano na
Nagsisikap.
yung isa sa mga hindi ko alam kung matatawa ako dito o maaawa sa mga nagsasabi.
Mm.
Pero until now, itong paratang sa atin eh.
Mm.
Yung mga Katoliko daw, Father Jai, hindi nagbabasa ng Biblia.
Mm.
At saka, walang alam sa Biblia. Anong pan mo doon? Ano ang reaction mo doon?
Simple lang yung sagot ko. Paano mo nasabi? Nakita mo ba? Kasama mo ba na nagbabasa ng Biblia? Or kilala mo ba? At ano ba ang ibig sabihin ng tanong mo na ikaw na ang nakakaalam ng lahat? Alam mo ba yung kung anong ginagawa ng kapwa mo? So, hindi mo alam ang pamumuhay ng lahat ng Pilipino, no? Lalong-lalo na sa kontekstong Pinoy, no? Baka nagbabasa ng Biblia pero hindi mo nakita. That is why, no, dapat huwag tayong humusga. O, for example, si Brother Dwayne, Katoliko, 'di ba? Nagbabasa ka na.
Oh, Katoliko, Katoliko. Hindi ako pare.
Oh. Oh, pero nagbabasa ka ng Biblia.
Oh, mamaya may babasahin ako hindi ng Tagalog.
<laughs> Diba?
Basahin ko talaga yung totoong Biblia.
Oo, diba?
Hindi yung ano.
Hindi lang yung translation.
Oo. Isa pa, yung paratang na hindi daw, isa pa doon, no, maliban nun sa inaakusahan tayo na hindi tayo nagbabasa ng Biblia, walang alam tayo sa Biblia. Isa pa yung ipinagbabawal daw ng Katoliko na magbasa tayo ng Biblia.
Hindi. <laughs> Actually, ini-encourage ka namin, no?
Ito ha, dito ulit.
Dito tayo sa official ulit.
Dito ulit ha? Okay. Dito po sa Catechism of the Catholic Church, paragraph 111 po.
Official tayo ulit.
Ito pa, basahin po natin ha.
Para official na talaga, oh.
Tingnan natin po kung totoo po yung paratang na hindi tayo pinapabasa ng Biblia.
Biblia.
Ito po ha. Ito sabi ng CCC. Sacred Scripture must be read and interpreted in the light of the same Spirit by whom it was written.
Ted, light.
Ano pong ibig sabihin ng Sacred Scripture must be read?
Must be read. Basahin ang Biblia.
O yan. O, hindi ba tinuturo?
Tinuturo ng simbahan.
O, yan. Marites. Fake news.
<laughs> Kasi may nagsusulsol. <laughs>
Ayan. Pero ang dinidiscourage, hindi po ipinagbabawal sa atin na magbasa ng Biblia. Ang ipinagbabawal at
Ang personal interpretation.
yung private interpretation.
Okay.
Dito po sa paragraph 86, ito pong reminder sa atin, ha. Ikaw na po, Father Jai, ang magbasa. I think paragraph 85 and paragraph 86 po.
Okay, para mas klaro.
Okay.
Sige. CCC 85. <clears throat> The task of giving an authentic interpretation of the Word of God, whether it is written form or in the form of tradition, has been entrusted to the living teaching office of the Church alone. Its authority in this matter is exercised in the name of Jesus Christ. This means that the task of interpretation has been entrusted to the bishops in communion with the successor of Peter, the Bishop of Rome. Sa 86 po tayo. Yet this magisterium is not superior to the Word of God, but its servant rather. Its teachings teaches only that has been handed unto it at the divine command and with the help of the Holy Spirit. It listens to this devoutly, guards it with dedication, and expounds it faithfully. All that it proposes for beliefs as being divinely revealed is drawn from the single deposit of faith.
Ayan. So kung may masusunod po natin ang talakayan namin dito ni Father Jai, yung sa paragraph 111, Ang scripture must be read.
Mm. Must be read. Tinuturuan tayo na dapat magbasa tayo
Oo. Pero wag tayo makalimot na yung na-guide tayo ng church.
ng church. Tama.
Na yan. Yung din-discourage, hindi yung pagbasa, kundi yung private interpretation.
Hindi. Private or personal interpretation.
Ayan po. Ito po, sasagutin po natin. Totoo bang walang alam ang Catholic Church sa Bible? Kasi pag sinabi mong Catholic Church, hindi aminado tayo na hindi lahat ng Katoliko nagbabasa ng Biblia.
Oh,
Meron talaga hindi nagbabasa.
correct. Oh.
Eh kahit naman doon sa mga Protestant community, hindi naman lahat ng Protestant nagbabasa eh.
Oh. Hindi naman lahat. Kaya dapat wag mag-akusa na nila lahat.
Oo. Ayan. Ngayon, sasagutin natin ha. Ito. Sa Vatican Library, meron tayong 75,000 manuscripts.
Okay.
Ha? Including yung mga ancient Greek manuscripts, andun yung
Vaticanus?
Codex Vaticanus na mas matanda pa ng konti kaysa sa Codex Sinaiticus.
Because
And then meron tayong Papyrus 75 nandun din. Ayan ha, ginagamit yan sa textual criticism. Pakita po natin sa screen, Brother Benny, yung courses po sa Biblicum. Ayan, titingnan niyo po ha. Yan ang itinuturo doon sa mga nag-aaral o ng mga future scholars.
nag-aaral.
Ito, yan, tingnan niyo po ha, philological section. Ayan po ha. Kita niyo po ha. Yan ba ang walang alam sa Biblia?
O baka
Kung wala kang alam sa Biblia, paano mo maituturo yung textual criticism, ang Biblical Hebrew, Biblical Aramaic, yung mga Akkadian, Targumic, Aramaic, Syriac. Napakahirap pa naman ang grammar niyan.
hindi kasi nirelate lang nila sa translation.
Kala nyo ah.
<laughs>
Ayan. Yan. So parang ano po, nalulungkot ako pag may namamarat na kaya lang kailangan nating sagutin kasi may mga kapatid tayong naniniwala doon eh na ganyan.
Oh. Sagutin, no? Mga mahina, mga mahina.
Ayan po. Okay. Now, ito pa ha. Kung walang alam ang Catholic Church sa Biblia, eh bakit tayo nakapagsalin ng iba't ibang versions?
Correct.
Meron tayong New American Bible Revised Edition, maliban dun sa Douay Rheims, no?
Vision.
Meron tayong Jerusalem Bible.
Jerusalem Bible.
Ayan. Eh, yung paratang na hindi ka nagbabasa ng Biblia, paano mo masasalin kung unang-una hindi mo binabasa?
Correct. Paano mo matatranslate kung hindi mo binabasa?
<laughs> Hindi kasi simple common sense lang yun eh.
Di ba? <laughs> Oh.
Ayan. Tapos, alam nyo ba na hindi madaling mag-translate?
Correct. Kaya nga si Saint, yung sa tapas na patron, Saint Jerome, di ba?
Zero? Oo. Hindi talaga hindi talaga madali.
Madali.
Oo.
Mm-hmm.
Ay, example ito ha.
Yung Hebrew para sa iba, mas mahirap yon kay kumpara sa Biblical Greek. Pero pag alam mo yung dalawang languages, although mas parang yung sa una, mas mahirap yung Hebrew yung Hebrew pagbasahin.
Mm.
Pero pagdating sa grammar, maraming mga nag-aral ng biblical languages na mas matindi yung grammar ng Greek.
Oh, correct.
Ayan. Pag inasalin mo yun, kasi highly inflected language ang Greek eh.
Correct.
Ayan.
Isang mali mo lang, mali na lahat yung meaning eh.
Ayan. At kahit yung ano, yung interlinear na ginagamit palagi ng iba, hindi yun sapat eh.
Correct.
Nakakatulong somehow, pero hindi yun sapat.
Hindi yun, yung kabuuan
Eh dito ngayon sa Pilipinas, eh gumamit lang ng lexicon, gumamit lang ng interlinear, alam talaga.
ng interlinear, parang alam na lahat.
Oo, alam na lahat.
<laughs>
Oo, ayan. Oh, eh, ngayon, patunayan natin. Oh, hindi ba ang Katoliko ba walang alam sa Biblia?
Walang, hindi, walang alam.
Hindi ba nagbabasa ng Biblia?
Oh, Katoliko ka rin eh.
Ito ah.
<laughs>
Biblia Hebraica Stuttgartensia, wala po itong kwan ha, wala po itong interlinear ha. Ito.
Totoong talagang translation.
Oh, babasahin ko ito. Ito, Genesis chapter 1 verses 1 to 2. Ito po. At may kahit paano mayroon akong kunting alam.
Kunting kaalaman. Oh.
Ito po, from right to left. Bereshit bara Elohim et Hashamayim vi et haaretz. Ito po, meron pong sekta kasi.
Mm.
Kasi sabi ko nga, pag yung Elohim, ginagamit yun sa tunay na Diyos, ginagamit din sa hindi tunay na Diyos. Depende sa context. Yung panindigan ng isang religion, meron ako kasing narinig eh. Pag hindi mo raw mabasa yung word na Elohim Emet, ibig sabihin ng Emet is tunay.
Mm. Mm.
Pag sinalin yun, Elohim Emet is tunay na Diyos, hindi daw tunay na Diyos yun. Ito yung nagpapakita na walang alam talaga. Kasi pag nakita mo dito, wala namang Emet dito eh.
Correct.
Pero ito'y tunay na Diyos kasi meron ditong third person masculine singular, yung bara.
Mm. Person.
Ibig sabihin, ito ay tumutukoy sa tunay na Diyos. In the beginning, God created the heavens and the earth. Ayan. Tapos meron ditong pag inisa-isa mo ito, Bereshit, in the beginning,
Mm.
Bara Elohim, God created, tapos Hashamayim, the heavens, yung Ha is definite article.
Lahat.
Tapos meron itong word na it. Dalawang beses binanggit yung it, tapos yung it sa v it. Yan ay direct object marker. Walang katumbas kasi sa English yun eh. Ayan po, alam natin, ha?
Mm.
O, ito sa pangalawang ano, sa verse 2. Behaaretz hayta tuhu babuhu. Behoshek alpinitihum verua Elohim. Ayan.
Ito, paintindi ko yung mga isa kasi sa mga umatake sa atin na wala tayong alam sa Biblia, yung mga kapatid natin, mga Jehovah's Witnesses.
Mm-hmm.
Ayan, ito. Sasagutin ko lang with love.
<laughs> With love.
Okay. Yung word dito na Verua Elohim, hindi mo ito maisasalin na God's active force. Kasi isinalin nila sa kanilang New World Translation na God's active force.
Mm.
Eh yung Ruwa kasi dito, dalawang, yung Verua Elohim, Ruwa Elohim dito, eh pwede mong isalin siya na Spirit of God or Wind from God.
God.
Hindi mo siya pwedeng isalin God's active force kasi wala kang mababasang lexicon or reliable Hebrew dictionaries na ang Ruwa ay pwede mong isaling God's active force.
Naka-translate. To
Kasi isinalin nilang active force kasi hindi sila naniniwala na person yung Holy Spirit. Kaya yan ang kanilang reason kung bakit nila hindi nila pwedeng matanggap na Spirit of God ang nakasulat.
Ruwa or spirit eh.
Pero yun ang nakasulat sa Hebrew eh.
Mm. Mm, correct. At hindi dapat yan baguhin.
Ayan. Ayan. O, now napatunayan namin, nagbabasa kami ng Biblia. Itong tunay na Biblia.
Oh. Ayan, pakita natin sa screen para...
Wala po yung interlinear ha. Baka kasi sabihin ng iba, merong interlinear. Kasi merong nababasa dyan. Akala mo na may merong manuscript pero may interlinear na gamit. Ito, walang interlinear.
<laughs>
Oh, nagbabasa kami dito ng Hebrew at saka Greek. Eh, pero sa awa ng Diyos yan ha. Sa grace ng ito, kailangan na nating sumagot kasi yung pinaparatangan tayo na wala tayong alam sa Biblia, hindi tayo nagbabasa ng Biblia.
Oo, hindi atin yan, pero sa awa ng Diyos. Correct.
Ito, tunay na Biblia ang binabasa natin.
At least ikaw bilang Katoliko, hindi pare ah, pero Katoliko, nagbabasa.
Hindi pare. Eh, mas lalo ka na. Eh, oo.
<laughs>
Ako, isang ordinaryong membro ng Catholic Church na, ano, na nagsisikap, kahit na kunti lang ang nalalaman.
Nagsisikap. Laman.
Okay.
Oo.
Pero sa awa ng Diyos, ay nakakatulong somehow.
Katulong. At somehow siguro nakatulong na yun sa ating mga tagapakinig, no? Sa lahat ng maabot nitong ating programa.
Mm-mm.
To make his message known is our responsibility. So here we are to pledge our lives to the Lord of eternity. I am Catholic, I am alive, I am the gospel, I am the light. I am Catholic, I am alive, I am the leaven, the salt am I. I am Catholic, I am alive.